Ito isang forest reserve na binisita natin, kung gaano siya karami, kung gaano pa siya. At yun, may nakita ako, kung makikita ninyo yan, yung kahoy na yan. Yun. May mga kulay pula, parang apple. Nilandslide na yung iba. Sa Pamagihan po. Dito kitang-kita yung mga mangroves, kung gaano pa siya kakapal ng mangroves. Pero yung loob niyan, hindi na rin siya makapal dahil yan ay bawas na rin. Ginagamit yung iba sa pambahay, yung iba ginagamit sa pagbabakod. Yan po, yan yung bahagi po ng forest reserve namin dito sa taas. Pero sa baba yung mangroves. Kaya kinakailangan pa rin siyang mapangalagaan. Itong nakikita ninyo, yun yung Ikulong. Tapos dito yung Kabalwa. Yan. Tapos doon pa sa ibang area nito, kitang-kita pa yung ibang mga isla.
Ito po yung pagpasyalan namin. Pag naiinip, na-stress, kailangan mag-relax-relax dito lang. Tapos doon sa taas nito, maganda pa rin po yung tanawin. Tapos syempre, fresh air siya. At yun din po, pinapadagdagan pa rin po namin ng kahoy. Pero pinapalinis namin yun, yung talagang daan.
Sayang.
Ito kabuti oh. Hindi ko lang alam kung ito ay edible. Yan. Pero parang ito pwedeng kainin.
Parang yan yung kinakain, honey.
Malaki. Kunin ko. <laughs> I-harvest ko po. Yan.
Parang yan yung kinakain.
Ito nga kinakain. Oo nga. Oo, kuya.
Oo.
Ayan. Yan, edible po ito.
Ay, laki naman.
Kapag ganito yung kabuti, kinakain po ito. Kaya dadalhin ko. Mamaya po. Oh, pagka may ganito kadami.
Ay, tatlo ko sana. Tatlo ko hindi mo kaya mo. Ubusin sa isang kain. Sinais lang.
Yan. Ito po yung isa sa pagkaing gubat na ito ay pagkain ng mga katutubo, pero kahit hindi katutubo. Pero kami magkasama, pareho kami, may lahi kami katutubo. Si Kuya ang medyo malapit-lapit pa, ako hindi. Malayo na. Pero nakikita ninyo gaano siya kadami ang bunga. Ayun na. Ito po, ayan. Pero kapag ito ay dinala ko, ay dami. Tapos, ayun po. Ayan. Mga, anong klaseng rattan ito, kuya? Isang klase ng rattan, pero ganito mambunga. Pero, yan. Pa! Woohoo! Sarap! <laughs> Ito po, pwede po itong pansigang. Kuya, pwedeng pansigang.
Kapag inaantok ka, pwedeng pwede ito. No, ito. Karami niyang mamumunga. At ito po yung ina-advise ko din po na hindi po putulin kasi sa panahon ng ganito na pwede siyang ma-harvest ay pwede po siyang harvestin. Kaya lang, medyo kapag ito ay walang lagayan ng maayos, ito ay malalagas lang. Talagang ayan. Ayan pa. Ang dami niya. At ito po ay, yan niya, isa sa aming pinapangalagaan na gubat. Pero kakain pa rin po ako. Ayun na. Para siyang sampalok na. Whew. Ano na? Whew. <laughs> Pa. Lalakad na tayo. Tikman mo.
Ito ah.
Oo.
Ado asim. Hoy, maasim. Adaw. Agot na. Yari nga asim para mong yung kidya. <laughs> Pag pinakakay tante ay dai, ito eh. Ado ito eh. Nakakapagtaka na eh.
Napakadami.
Abay, baka ito'y mabili.
At least ako hindi mangunguha doon.
Madami.
Makukuha na, malalagas. Ang asim.
Oh! Oh! Asim! Ang Sir Sander pala pasmado na, kuya ayaw na. Parang nanginginig ng
Ay, naghahanap ng limuran, pala panahon nga ng limuran.
Ayun.
Ay, ito ba ng limuran?
Ay, nakakapagtaka yan talaga yung, ano, yung kuha ng limuran. Kaya naman akong dilaw yung pinanginig.
Ay, ilan na, ilan na, ilan na yan. Ano yan? Wala ko kung ano na yun. Para mag-asinan. Ayan. Sa ako si Puti may binakay wala pa. Kay malayo na pa na nabilang ko sa ibabaw.
Kahit ibawan.
Ate! Uhuy! Buglok! Iya! Tuwag ka. Babaho na ito. Doon sa ibabaw.
Opo.
Hindi na sa kuwan.
Yan, bago tayo tumaas sa bundok ay magbaba makikikain muna ng
<laughs> Ng tubo.
tubo.
Tinatapon ko lang yung ibabaw tubo.
Nag-ano na kaya mga matandang lani diyan, ha? Nagtawak na rin.
Awag po.
Hindi ko na ako hawak ko din.
Hindi pa po.
Ingatan madami-dami yan eh.
Hmm.
Sabi ni Axel, kaya naghalabas doon ay.
Hindi na ako kasi nagkalahog siya talo akong takag. Ay, ito na may hanggang tanghali kong halabas. Eh. <clears throat> Kasi ko ay 1,000 pa. Mahigit lang 1,000 ito. Kaya tapos, Nagkakandaknat lang.
Opo.